So hello guys, you know, ayan, welcome ulit sa ating panibagong video. Sa ngayon guys ay ituturo ko lang sa inyo sa mga lalong-lalo na po dun sa mga kumukuha ng N B I uh, through online. So alam naman natin ngayon lahat na ang pagkuha ngayon ng N B I, either renewal man on, or bagong or new applicant, uh, kailangan natin mag-online, and then pag uh, nagka-schedule na tayo online, uh, babayaran natin siya ng within twenty-four hours either sa kung anong payment method or kung anong payment option ang, ang ating pipiliin. So, so ngayon guys ay madalas na ginagamit ngayon ay ang Gcash, you know, yung mga e-wallet na tinatawag nila, either PayMaya or Gcash, ayan. So pwede rin sa bayad center. So guys, so mga so ito guys, ito ang pinakamabilis na process. Gagamitin natin ang ating Gcash para bayaran ang ating N B I clearance na ating na, na ating in-appoint online. So actually guys, pag makikita nyo naman dun sa online ng ano, pagka option na natin, pipiliin natin yung Gcash, and then may lalabas na dun na parang resibo, tapos may reference number tsaka Q R. So actually guys, yung Q R kasi, uh, sino, ilang beses ko na sinusubukan yan, yung Q R na mismo dun sa website ni N B I, pero hindi siya gumagana pag in-scan ko gamit ang Gcash na app. So ang gagamitin ngayon natin guys ay ang reference number na lang. So pumunta lang kayo dito sa Gcash apps niyo, and then click nyo lang tong pay bills, ayan. Click nyo lang yung pay bills guys, and then search, search nyo lang dito sa taas, and then type nyo lang dito yung, uh, N B I. Search nyo lang dito guys, uh, N B I. So ayan. So after nyan guys, kung makikita nyo doon nakalagay doon, accept, nag-a-accept din sila ng G-credits kung meron kayo, pwede nyo magiging pambayad. So kung makikita nyo dito guys, ang ilalagay nyo lang dito ay yung reference number. Ayan, kung makikita nyo doon sa pina-online, sa in-appointment niyo, meron doon yung reference number. I-input nyo lang yung reference number dito, and then yung contact number niyo, and then especially yung amount guys. So kadalasan ngayon yung amount na binabayaran ngayon sa N B I ay one hundred fifty-five, kasama na yung lahat-lahat, isang process na yun. Okay, so after nyan guys, pag natapos na yung lahat, i-click nyo lang yung next. Pagka next nyan, automatic nyan, yung balance ninyo sa inyong Gcash ay mag-, magkakaroon ng deduction sa na pinambayad ninyo sa N B I. So mga five minutes guys, kung titingnan nyo ulit yung in-appointment ninyo dun sa online sa N B I, makikita nyo yung transaction dun, naka-paid na yun. Ganun kabilis. So napaka sufficient or napaka bilis ng bilis mag-appear na fully, uh, na binayaran nyo na yung N B I clearance niyo. So ganun lang, napakabilis lang. So yan. So ayun lang guys, you know, kung may mga katanungan kayo, mag-comment lang kayo dyan, and then, uh, feel free to comment naman, and then thank you for watching, and don't forget to subscribe for more videos, tips and tutorial.